So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay bibigyan natin ng solusyon itong Honda Click ng isang nagpapagawa sa atin mga boss. So ang pinaka problema na ito mga boss ay yan, yung kanyang speedometer. So hindi gumagana yung kanyang speedometer mga boss. So yan, kahit na i-rev natin mga boss ay talagang hindi siya gumagalaw o wala siyang reading. So yan ang bibigyan natin solusyon mga boss dito sa ating video. So dito simulan na natin mga boss. Una, tanggalin natin yung mga tornilyo na to. Bali apat na tornilyo at itong mga bolt na to dito sa ating upuan. Bali tatlo yan mga boss na tig 10 mm mga boss. Tapos natin matanggal yan mga boss ay sunod natin na itong tornilyo ng ating airbox mga boss. So airbox hose. So yan, merong tornilyo yan mga boss para mabaklas natin yung ating airbox. Ating matanggal yung tornilyo, sunod na natin tong ating hose. So yan. At susunod na rin natin yung hose na mahaba na yan mga boss, papuntang manifold. At mahuhugot na natin yung ating airbox. At kasunod niyan mga boss, huwag nating kakalimutan na lagyan ng malinis na basahan yung ano na to mga boss, para hindi mapasukan ng dumi at hindi bumara doon sa mga daanan ng hangin.
para hindi mawala sa tono yung ating motor mga boss. So eto na. So na-reveal na yung sira niya. So yan oh. Tingnan nyo kasi naiipit yan mga boss sa ilalim. Kaya nasisira yung wiring dyan sa ilalim mga boss. So yan, may putol tayo nakita dyan bandang dulo mga boss. Yung kulay pink. Eto yung kulay pink na yan. Dyan buo siya, pero pagdating doon sa dulo mga boss ay putol na siya mga boss. Eto, kailangan natin iangat yung box ng coolant para may angat natin yung mga wiring at makapag rewire tayo mga boss ng maayos. So yan, balatan natin yan para ma-expose natin yung kulay pink mga boss na wire, dahil dyan sa dulo nagkaroon ng problema, naipit siya. So nandyan yung putol niya. Kailangan natin ilabas yan mga boss para madugtungan natin ng wire at para gumana na rin yung ating speedometer. Dito sa part na to mga boss, kailangan talaga nating i-expose yung mga wiring dyan banda sa dulo kasi yung pinakaputol ng ating wiring ay nandyan sa pinakapuno mga boss. So yan. So kaya medyo mahirap din yung ginawa nating pagwa-wiring dito mga boss kasi halos nakadulo na siya. Hindi katulad ng iba mga boss na yung pinakaputol nila ay nandito banda sa gitna, kaya hindi ganun kahirap yung pagwa-wiring. Dito sa part ng pagtitape dito sa wiring na to mga boss ay ang ginawa natin dito, dinoble natin yung tape na nilagay natin dito sa wiring na to mga boss para mas mabalot siya ng todo yung wiring na to dahil nga nakikiskis siya ng ating airbox kaya siya nabubutas mga boss.
Ang chip, okay na. So, na-tape ko na yan. Hanggang doon sa dulo. Okay na yan. So, yan siya. Ito yung kanina, yung may putol. So, yan, okay na. Try natin paandarin, chip. Yan na.
Kanina nagtuktukan yung mga bata, sila Little, si James. Nabanggit ko kanina na, "Hoy kayo Little, pakawalan nyo na yung kalapati ko na ano, yung nawala." Sabi kong gano'n. Kayo lang ang kumukuha niyan dyan kasi dito-dito lang yung dumadapo sa baba. Hindi ako lo, sabi naman tong Little. Yung si James din, ay hindi ako lo, mayroon akong bihag pero hindi ganon. Sabi ganon. Sus, pumunta lang kay Kuya pag nakipagkwentuhan. Paglingon ko, wala na sila Little dyan. Paglingon ko, nandiyan.
Parte na to mga boss ay makikita natin na pag-start pa lang natin, gumana na yung ating speedometer. So yan. At itry naman natin i-rev mga boss. So yan din mga boss, nakikita natin na gumagana na talaga siya ng maayos. At yun lang nga mga boss, yung problema ng panel gauge ito mga boss, o yung kanyang speedometer, kung paano solusyonan yan mga boss. At yan talaga yung isa sa mga issue ng Honda Click.